Guys, dito ako sa isang conven- convenience store. Bibili tayo ng ah, soft drinks. Alright. Pasok tayo sa isang convenience store. Bili tayo ng soft drinks. <laughs> May background music. Ano ba masarap dito? Ayun. Ayun, Coke. Ayoko ng ito. Eto. Ano ba ito? Muntik pa mabobo. <laughs> Hindi pa marunong magbaklas doon sa ref. <laughs> Ah. Kailangan ko may Pinay dito eh. Ayun. Hindi na malaman kung Pilipina. I will pay cash.
A dollar seventy.
Englishan tayo dito. <laughs>
Thank you.
Thank you.
Ingat po.
Ay, Pilipina oh. <laughs> Kaway sa vlog. <laughs> Sabi ko na nga ba, may Pilipina dito eh. Ang dami oh. Kaway-kaway po. Saan kayo sa Pilipinas, te?
Cavite po.
Oh, Cavite. Caviteño din ako.
Ay, Cavite po kayo.
Gentry.
Ah, Kawit lang po.
Ah, makita mo. Ma- Nagbabagti ito mga ito. <laughs> Sige na, have a nice day. Nice meeting you. Oh, di ba? Pepsi lang, may dahil kababayan eh. <laughs>
Oh my gosh, read this. People are selling that stuff.
Ah, ang daming kababayan. Hello. <laughs> Pepsi. <laughs> English, English pa. Pilipina naman pala. Muntik pa maubos yung English ko dun. <laughs> Ay, Diyos ko.